Good morning, good morning. Ayan, kakahatid ko ng aking estudyante. Maagang uh, morning. Ayan o, parang beans po siya. Bulaklak po siya noon. Uh, purple yung kanyang bulaklak. Pero ang ano na siya, nagbunga na siya. Parang siyang ano. <laughs> Ayan yung bunga niya, oh. Ayan, nakikita niyo ba? Makulimlim. Ayan siya, ang dami niyang bunga. Ayan. Ayan siya, oh. Para siyang beans. Ayan, hanggang doon yan, oh. Hanggang doon. Ang dami niyang bunga. Ayan. Para siyang beans pa. <laughs> Ayan siya, oh. Ayan. Yan yung bunga niya. Ayan. Makulimlim na morning. Nandito ako. Kakahatid ko lang ng estudyante ko. Ayan. Makulimlim po siya. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Ang ganda ng hangin. Ayan, may mga puno dyan. Hanapin natin ngayon yung maingay na ibon every morning. Every hour pala, every hour. Andito yan sa puno ng ano. Yan, highway yan siya. Tapos dyan lang yung bahay namin, oh. Ayan. Dyan lang. Lalabas ka lang ng entrance, tapos dito na highway na. Dito, nandito yung ibon na maingay. Dito nakatira sa uh, puno na ito. Ilang puno pa yan dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na puno. Ayan dito, anim na malalaking puno. Nandito yun eh. Nandito yun nakatira. Nawala na yata, baka lumipad. Ayan, nandito yan siya nakatira sa puno na ito. Yan ang lalaki, oh. Ang laki ng punong ito. Yan, makulimlim dito pag ano. Pag, ano kasi maganda yung ano ng puno, ng sanga. Hanapin natin. Ayan naman yung puno ng, yung cotton na nilalagay sa unan. Ayan, ang laki ng puno. Dito yan siya nakatira. Wala na yata. Hanapin natin. Hindi siya, nawala na. Baka lumipad, lumipat sa ibang puno. Ayan, oh. Ayan yung puno sa taas.
Ayan, ang ganda. Yan, sa, sa ilalim may mga upuan siya, guys. Yan, may mga upuan. Masarap dito umupo. Ayan. Saan kaya siya? Hindi ko makita. Hanapin natin. Sana makita natin siya. Wala yata dito eh. Yan. Pero na narinig natin ang tunog niya. Hindi, wala siya. Wala siya dito. Ayan. Ang sarap ng hangin, oh. Ayan. Ang sarap ng ano ng hangin. Ayan siya. Ano? Makulimlim. Parang uulan. Baka nasa isang puno siya. Kasi hindi ko siya makita eh. Uh, pero naririnig natin yung huni niya. Hindi ko siya makita kung nasaan siya. Yan yung puno ng duldul. Ang daming bunga. Laki. Yan guys. Sarap ng hangin. Yan. Mahangin. Yan. Hindi ko siya nakita kung saan siya banda. Basta narinig lang natin. Baka doon sa kabilang puno siya. Baka doon. Yan guys. Thank you for watching. God bless guys.